Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Attorney Trixie Angeles. Isinare lang niya ang resulta ng Publicus Asia na survey, no? Quarter 3, third quarter of 2025 results survey. President Marcos and VP Duterte maintain steady approval and trust rating while the ire shifts towards former legislative leaders, Senators Francis Escudero and House Speaker Martin Romualdez, linked to alleged flood control anomalies. So ito yung mga ano, lumalabas ang pinaka trusted, approved na government official si VP Sara. Namamayagpag siya. Sila, top 5 government officials, pinakamataas approval and trust rating si VP Sara. Unahin ko siya. Ang survey period is September 27 to 30, 2025. This is a non-commissioned survey. Isa itong Publicus Asia sa mga credible na survey groups. Yung mga to me, non-credible, yung Octa Research at saka Tangerine. So ito, approval rating ni VP Sara is 36%, samantala ang kanyang trust rating is 32%. Compare natin nung second quarter, halos parehas. 36% approval niya, trust rating niya is 33. So bumaba lang siya ng 1% sa trust. So yan po ang pinakamataas. Sumusunod si Pangulong Marcos Jr. Ang kanyang approval rating is 24%. Ang kanyang trust rating is 17. I-compare natin sa kanyang second quarter na rating. Second quarter niya is 25 approval rating, ano? At ang kanyang trust rating is 19. Kaya bumaba siya. Ang approval rating from 25 naging 24. Ang trust rating niya from 19 naging 17. So, kung i-compare natin Marcos and Duterte, eh, malayo. Yung approval rating, 36 si VP Sara compare sa 24 ni PBBM, lamang si VP Sara ng 12 points o 12%.
Samantalang sa trust, halos kalahati. 17 compared to 32. So, despite the fact na <clears throat> lahat na lang na ibinatong putik nandyan na kay VP Sara, tumatayo, nakatayo pa rin. The last woman standing. Okay. Ang bumaba, ito kay ano, unahin natin si Martin Romualdez, <laughs> former speaker. Second quarter. Ang second quarter niya is 15% ang kanyang approval rating. Third quarter, <laughs> 7% na lang. Ay, nako. <coughs> Ang kanyang trust rating, dati, second quarter, 10%. Ngayon, third quarter, <laughs> 5% na lang. Ano ba yan? Single digit lang ang kanya, no? September ito, ito na. Kasagsagan na ito ng flood control scandal. Kaya pala. Bumaba rin ang rating ni Senator Francis Escudero, former Senate President. Second quarter na approval rating niya is 28. Third quarter, naging 19 na lang. So, bumaba siya ng 9. Ang kanyang trust rating, dati 19% noong second quarter, ngayon naging 11% na lang. Okay? Punta naman tayo kay Chief Justice Gesmundo. Mababa rin, bumaba. Second quarter, approval rating niya is 20%. Bumaba siya ngayon, third quarter, 16% na lang. Ang kanyang trust rating dati 15%. Ang kanyang ngayon, third quarter is now 11%. Okay. So, magbasa tayo sa mga comments. Raul Patrick, dapat negative na yan. <laughs> Anton Abuan, ito ata ang naging presidente ng Pilipinas na ganito kababa ang trust rating. Correct. Sa ibang bansa, siguro ito baka mag-resign na out of delicadeza. 70. Ibig sabihin yung 17% na trust rating, <laughs> out of 10 Pilipinos, 1.7 halos dalawa, sabi mo na lang. Dalawa lang nagtitiwala sa kanya. <clears throat> Romel Zeta, sana naman ang loob ng mga kakampon, dilawan at mga lulunggasta nito. Sabihin din Auntie Claire na fake news. Oh, yan, sigurado. May comment na naman yan si Auntie Claire nga fake news. Kailang yung mga survey na pabor sa kanila ay maligaya, maligaya. <clears throat> Bang Bang, sabi niya, wag nating ihambing si VP sa kanila, mas lalong magselos mga iyan kung ang kasamaan na naman gagawin kay VP, lalo ngayong nanumpa ang kanang kamay ni <laughs> Satanas. Yung Bergamo, tanong lang namin, publiko, sa inyo ba talaga galing ang isang survey na si Risa Hontiveros ang may pinakamataas na rating bilang senador? Wala akong alam nito kay Hontiveros. Rene Yupalias, expect may lalabas naman survey. Ghost survey, 75% ang approval rating, 55. <laughs> Sasabayan talaga nila yan. Pag may ganito, lumabas tunay na survey ito ha. Sasabayan, Tangere at saka Okta. Yan lang, hindi na nila maloko ang tambayan. Basta wala nang ibang sakalam, malakas. Walang iba kundi ang ating minamahal na VP Inday Sara. Sigurado maligayang maligaya ngayon, lumuluha si Martin at saka si PBBM. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So, mag-atop si Uncle sa iyang balay. So, ipangnaog ang daot na yero.
O karon human na gyud og atop si uncle. So nindot na gid kayo oh. Kay nahuman na gyud og atop ang iyang balay.
Ay, katop na gyud.
Salamat sa tao nga nag-sponsor nga gitahasan sa atong labaw makagagahom ang Ginoo nga dahil ko tuluan ni karong panag ato.
Oh, so maayo na gid imong atop call. So dili na gid katuluan.
Maayong daghang pang mga katuigan nga imong maabutan para sa dangdum sa hinabang. Hinaot ko, sir, nga daghan pa imong mahinabangan nga sama kanako. Salamat sa Ginoo.
O sige ko, salamat pod.